Apa itong? Lugsong na ko tong. Welcome back again sa aking YouTube channel na si Marvin the Roader. Sa mga baguhan pala sa aking YouTube channel, welcome po kayo sa aking bahay. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para kung may bago akong vlog na i-upload, madali lang po kayong ma-notify sa aking mga bagong vlog. Ngayon pala, <laughs> yan. Introng intro pa, hinihingal na ako kasi umaakyat ako sa bundok. Pupuntahan ko yung aming baka. Dito kasi nilagay na yung baka namin. Sabi ko nga sa inyo noon na dadalhin namin yung aming baka dito sa bundok kasi si Bintong sobrang kulit, palagi na lang siya tumatakbo, tapos yung mga bulaklak ni Mama ay kinakain na. So kaya dinala na namin dito si Bintong sa bundok. Doon, isama ko kayo kung saan namin nilagay sila Bintong at saka yung kanyang mama. Yan, daan tayo dito sa paligid na maraming mga punong kahoy. <laughs> Daan tayo dito. Meron ding ano no, bayabas. Tignan natin kung meron bang bunga. Kasi kaninang umaga, si mama ang nagpastol ng aming mga baka dito sa bundok. So ngayon naman, hapon, kasi natapos na yung aming online class, ako naman yung tagalipat ng baka. Nakikita nyo na dyan sa likod ko. Kikita na yung ibang bundok. Hinihingal na ako. Saan tayo daan? Dito kasi sa bundok, wala masyadong bahay. Malayo yung bahay at saka walang mga tanim dito. Yun. Dito na ako sa tuktok ng bundok. Ayun. Doon nilagay ni Mama kanina si Bintong. Doon sa kabilang, sa akin no, doon basta makikita yung aking kubo. Nasa kabilang bundok lang yung aking kubo makikita.
Dito meron din nagtanim ng mais. Diyan. Itong mga mais na to ay tinanim to ng aming kapitbahay. Yung inanihan namin ng mga munggo. No. Yung ating sunset andun. So pasok tayo dito sa gubat. Yan. Sumuk-sumuk ta diri kay. Oh, dito din pala oh, ay tinaniman din ng kasaba. Yung kamuting kahoy. Yan, kasaba. At saka meron din kalbasa. Ano? Kalbasa, kaso iniinsekto yung kalbasa. Yan. Mga kasaba ang tinanim. Basta kitang-kita talaga yung aking kubo dito sa kabilang bundok. Kapag makarating na ako dun sa nilagyan nila Bintong. Saan tayo dadaan dito ha? So, pasok tayo sa gubat. Ano, tingnan yung aking daanan. <laughs> Puro gubat. Yung aking daanan. Puro gubat. Yun. Malapit na tayo sa baka namin. Yan. Dito sa kabila no, kabilang ano din to, kabilang sityo. Ditong banda. Dito. Diyan. Sa amin dito sa baba nitong bundok, sa amin yung aming sityo. Dito ay iba namang sityo. Tignan talaga natin kung meron bang bayabas. Kasi manguha tayo ng bayabas. Manguha pala ako. <laughs> Ako palang na maisa dito. Yan, malapit na tayo kay Bintong.
Yan. Dito, kitang-kita dito yung aking kubo. Pakita ko muna sa inyo bago ako pumunta kay Bintong. Bago ko muna sila ilipat. Yan guys, ayan. Yan, ito yung aming sitio. Sitio Luwagon. Yan, nakikita nyo yan. Yung bahay na yan ay sa aking nanay. Tapos yung aming mga kapitbahay. Yung amin andito. Ayan. Yan yung amin. Yan, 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 yan. Ito yung aming bahay. Yung aking kubo, ayan, nasa kabilang bundok. Ano ba yun? Ano, ayun. Ayun. <laughs> Yan yung aking kubo. Yan. So, ipakita ko sa inyo, i-back cam ko. Ayun, yung aking kubo. Ayun. Buti wala sila alien at saka sila brownie. O, punta na tayo ka Bintong. Ilipat ko na lang sila ng lagayan. Yan. Mayroong bayabas. Kaso walang bunga. Yan o. Nakikita niyo yan? Yan yung mga bayabas. Tignan natin kung mayroon bang bayabas. Meron na. Okay, meron oh. Ah, tayo. Mayroong bayabas. Yan ito. Pa. Ito pala yung gawain namin dati, no? Kapag wala kami magawa sa bahay, lahat ng mga pinsan ko dito, pupunta kami sa bundok up para manghanap ng bayabas. Bago muna natin ilipat sila Bintong, kuha muna tayo bayabas kasi na-miss ko na tong bayabas. Pwede ah. May mga langgam.
Sarap. Ang bayabas oh. Kasi walang bunga. Ayun. May nakita akong malaki. Oh. Sarap. Si Bintong andun eh, baba. May bahay din doon oh. Kaso kabilang sityo na dyan. Hanap muna tayo bayabas. Ngita tayo bayabas kay lami kita. So wala nang bunga. Puntahan ko na sila Bintong. Yan. <laughs> Nagsisigawan na yung taga ibang sityo. Siguro naghanap yan ng kanyang mga anak. Narinig niyo ba ngayon yung sigaw? Yan. Lapit na tayo kay Bintong. Yan, ito sila. Oh. Yun. <laughs> Tong, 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 pakitong, kitong. Tong. Puntahan muna natin si Bintong. Tong. Tong. Yan. <laughs> So, ilipat ko muna sila. So, lagay ko muna kayo dyan.
Tong. <laughs> Si Bintong lumalapit. Tignan niyo. Yan. Tong. <laughs> Inamoy-amoy ni Bintong. Batong batong. Ew, ew. <laughs> Ew, tong. Ah. Inaamoy-amoy talaga ni Bintong. You know. Kulit talaga ito si Bintong. Oh. Kaya nilagay ka dito sa bundok kasi ang kulit mo. <laughs> Ay, ito. Oh. <laughs> Ah, tong. Mag-urong tong. Ay, mag-urong. Oh. Sinusungay niya yung aking kamay. Kulit ni Bintong. So, ilipat ko lang tong mama ni Bintong dun sa taas. Yan. Sunod ka tong. <laughs> Umuna pa si Bintong. Itong. Oh, kulit talaga. <laughs> Tumatalon-talon. Hey, tong. Dali. Nag-alin ka tong. Tumban ko na mo tong ha. Di, saka diri saka. Ah. Galing ni Bintong. Ano, tumalon. So, ilagay ko lang siya dito sa tapat ng aking kubo para matignan ko din sila. Kitang-kita naman dito yung aking kubo. Tapos kitang-kita din sila para matignan ko kung hindi ba sila ninakaw. So dito ko lang itali para uuwi na ako sa amin kasi medyo gabi na.
Itali ko lang siya dito sa punong kahoy, tinatawag na matamban. Ano sabihin tong? Tong. <laughs> Mabay tong. Lugsong na ko tong. <laughs> So ayun guys, hanggang dito ko lang end yung aking vlog. Salamat sa pagsama nyo ngayon sa aking vlog na pumunta dito sa bundok para ililipat yung aking baka. Yun. So kita-kits sa susunod ko na vlog.